Hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary,
Ay kaawaan, O Diyos.
Ng mga patay. Galingin ninyo ang mga ketongin at palayasin ang mga demonyo. Yamang tumanggap kayo ng walang bayad, magbigay naman kayo ng walang bayad. Huwag kayong magdala ng salapi, maging ginto, pilak o tanso sa inyong mga lukbutan. Huwag din kayong magdala ng supot sa inyong paglalakbay, ni bihisan o pampalit na panyapak o tungkod, sapagkat ang manggagawa ay may karapatan sa kanyang ikabubuhay. Ito po ang mabuting balita ng ating Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Ah,